Hello mga guys! Welcome back to my channel, Juliet N Vlog. Samahan niyo ako guys, punta tayo sa Kuwait City. Dito na naman tayo mga guys. Dito na naman tayo, balik tayo. Ito, bibili sila ng ano, ng earphone. Ayun, itong mga kasama ko, bibili sila. Ayun. Ito yung tindera na very beautiful. Hi. Hi, sir. Hi sa my vlog. How are you, sir? Yun. Yeah. Promote your product, sir. Yeah, yes. Only 3 KD. Encax? Encax is durable. I have Encax already 5 years still working. Yun. Say hi, kabayan, Ale. Oh, yun. Oh, yun. Oh. Yun. Aming stock. Oh, yun. And yes, also earphone. How much this, kabayan?
3 KD only.
3 KD only. Maybe have discount, sir?
Yes,
Two have also. Oh, microphone, and then
speaker,
speak.
Maraming, marami. Eh. Yeah. Eh, yun. Yan eh, bumibili na sila. Oh, nagbigay sila ng tawad. Oh, yung earphone is only 500 fils. Yes, come here. Mga kabayan, dito na kayo. Bili na kayo. Mga 500 fils lang yung earphone. Oh, ang galing. Ang galing. Yeah. Eh, mura lang daw. Mura lang daw. Yan, mura lang daw. Dito, dito. Oh, dito. Samsung ito yung ano, kabayan. Ito, oh, ito, oh. Samsung Galaxy Tab. Ito, oh. Ang galing. Oh. Oh. No? Alo, tiya? Dito sa ano, sa phone. Yun. Yun. Oh, say hi sa my vlog, sir. Promote again. Come back again. Yan.